Okay.
Oh, palakasan tayo ha.
Oh. Oh, <laughs> oy.
Oh, ayun.
Oy, Di man yan.
Finish na ako. Oy, ako.
Oy, Brad.
<laughs> Oh, Buti dumating na kayo.
Ano ba ginagawa mo dyan? Ano man yan?
Ay, may palaro ako sa inyo.
Oh.
Pustahan tayo. Kung sino yung makauna, panalunan, siya yung panalo. Kung sino yung makauna.
Tapos, wala man kaming ganyan.
O, mamili kayo kung saan sa inyo dyan.
<laughs> Ito, bili ko.
Malaki man.
Malaki man daw, di mataas ko magtalon-talon.
Oh. Oh, sige, basta yan ang napili nyo.
Yo,
Tapos sa akin dalawa.
Ba't dalawa?
Oh.
Isa lang.
Oh, isa lang.
Isa lang.
Pili ka dyan.
Pili ka dyan.
Oh, ito lang piliin kong maliit. Maliit. Yung pinakamaliit.
Sure ka dyan. <laughs> Ang liit mo yan.
Sure.
Kawawa yan dong. Kawawa yan.
Oh,
Sa amin dong, oh. Malaki man.
Man yan maglakad-lakad. Maliit man yan. Ganyan lang yan, oh.
Yan oh. Kaya nga eh, maliit yung pinili ko.
Oh, sige, sige.
Sa inyo yung malaki.
Oh, 1,000, 1,000.
1,000. Ay, magpustahan man tayo.
Naman ako pa dito.
Yan.
Madami na to.
<laughs>
Madami na yan.
Magdami, magdami talaga yan.
Sige.
Pag nanalo kayo. O, sige.
Be, paano man to?
Kaliit niyan eh. Wala nang pag-asa yan.
Di ba ang palaka, magtalon-talon mo yan? O, kung sino yung mag-una sa finish line, yung sa panalunan na magtalon-talon.
Oh, paano mo yan Oh. Saan dito?
Oh, doon sa dulo. Oh, kung sino yung mapunta doon, siya yung panalo.
Sige na.
Paano ba to yan?
Tagal magsimula.
Oh, iganyan nyo lang sa likod.
Okay.
Ah, iganyan nyo lang sa likod. Ganon.
Sigurado.
Oh. Yan.
Uy, ba't ang
Oh.
Mahina man.
mahin? Ah, wala man kayong
Ah, teka muna, teka muna. Hindi pa tayo nag-umpisa. Pag sabihin ko na umpisa na tayo.
Lugi tayo nito. Laki mang katawan tapos mahina mang tumalon.
Oh. Oh, kaya nga hindi pa tayo nag-umpisa.
Tiyan eh.
Oh, yan ang pinili nyo eh. Sige. Ah, mag-umpisa na tayo.
Hindi.
Sige.
Baka
Lere, got set, go! Oh, ayun na. Nandun na sa akin.
Ba't sa'yo maglakas man yan magtalon?
Oh, yan ang pinili nyo eh.
Dong, hintayin mo kami, dong.
Daya.
Anong hintayin?
Hintayin mo kami.
Sabi ko, kung sinong mauna, siya yung panalo.
Madaya man yan sa'yo oy.
Oh. Ayun.
Magtamling-tambling pang sa'yo.
Oh, may 360 pa yan.
Scripted man yan.
Anong scripted? Anong Hindi man yan scripted.
Ba't sa amin di man yan magalaw-galaw?
Oh.
Oh, paano man to?
Eh, paano? Eh, gagawin.
Teka muna, maghintay ka muna sa amin.
Oh, gawin mo ng paraan.
Kami na muna kay malayo.
Kami mga malayo po.
Oh, sige, sige.
Ka muna.
Oh, bilisan nyo dyan. Eh, layo-layo ko na eh.
Talo na.
Pwede siguro yan.
Tamad, tamad man tong sa akin, oh.
Oh, di ganyanin mo.
Be, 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 be. Tika muna, be, tika muna, be.
Oh, bakit?
Ulit tayo, mag-ulit tayo.
Oh, bakit mag-ulit? Bakit mag-ulit?
Lakihan mo yan sa'yo, ba't ang liit yan?
Ay, ang sinabi ko, eh, ready, get set, go na. Tapos bakit magulit-ulit na nandyan na yung sa akin? Ang layo-layo ko na.
Oh, di, palit tayo.
Habulin nyo na.
Magpalit tayo, magpalit.
Malayo na ng
Hindi na, hindi nga pwede magpalit. Yan ang napili ninyo.
Dong, lugi man kami, dong, di man magtalon-talon to sa amin.
Anong lugi?
Mabigat yung tiyan, dong.
O, sabi nyo, panalo na kayo dyan kay malaki.
Mabigat. Hindi mo naman sinabi na pabilisan yung ano.
Oh. Ay, kaya Kaya nga magpustahan tayo kung sino yung mauna.
Akala ko man Ulit tayo, ulit.
Anong ulit?
Magpalit tayo, magpalit tayo.
Hindi.
Palitan ko to. Nasaan yung
Palitan sa amin.
Oh, eh, palitan mo.
Palit tayo, palit tayo. Palugi kami nito.
Ang lugi. Hindi kami.
Akala ko kasi palakihan, hindi pala palakihan, gay.
Dapat sa'yo yan. Ikaw yung nauna. Dapat sa'yo malaki.
Sa'yo yan.
Oh, sa akin yung malaki.
Oh.
Oh, palakasan tayo ha.
Oh, oy.
Oh, ayun. Alis na ako. Oy, ako na nauna.